Hello beautiful people! Kumusta naman kayo dyan guys? So bago tayo mag-umpisa, no, mag-shoutout muna tayo. Shoutout ko pala yung aking uh, katrabaho dati sa City of Dreams Manila, no? Si Rim, Raymart Deliarte. Si Raymart Deliarte, shoutout sa iyo dyan, idol. So nasa barko ka pa ba? So mag-ingat ka dyan kung nasa barko ka pa, no? So kanina lumabas ako saglit no, sa Cozumel, kaso hindi ako naka-video-video guys kasi nalubat pala yung cellphone ko. So paglabas ko, mamadali ako, one hour lang ginamit ko na yung break time ko, no? So dahil sa naubos na yung mga dala ko mga pagkain, bumili tayo mga pagkain. Ito yung mga nabili ko guys, worth seventy-six dollars. seventy-six dollars na lahat to guys. So papakita ko sa inyo. Mura lang kasi yan guys. Sa Cozumel. Malapit lang siya sa mall. May Mega sila dyan. May Mega. Mega Mall. Mega yung tawag nila. So bumili ako nito. Oh. Bumili ako nito. Chicharon. Ayan. So hindi ko alam kung ilang buwan ko maubos to kasi pagdating dito sa kabina, kailangan meron tayong may makain-kain tayo, no? So ito yung chicharon nabili ko. Tapos bumili din ako ng Doritos. Ayan, Doritos. Bumili ako ng Doritos. So kain-kainin ko to, no? So dahil medyo matagal-tagal pa tayo, mayroon din ditong Lopi Mix. Iwan ko, Lopi Mix. Parang ano rin siya, halo-halo rin siya guys. Pagpulutan, no, kung sakaling mag-inuman, pwede ito. Ayan. Tapos bumili ako ng ano. Kasi minsan nagugutom ako dito, so kailangan may makain-kain tayo. Bumili ako nito. Chips Ahoy. At saka, uh, ano pa dito? Ayan, Oreo. Oreo, Oreo. So yan yung mga nabili ko, no. Tapos bumili din ako nitong pistachios. Pistachios. Ayan, dalawa binili ko guys, dalawa. So pero ito pasalubong ko na to, no, dinahandahan ko na, no. Medyo matagal pa tayo dito. So next time pag nakabalik tayo ulit dito sa Cozumel, pwede tayo bumili ulit, no, para madagdagan. Sarap to guys. Tapos, so pampatalino daw, bumili ako ng golden peanut. Ayan, golden peanut. Wala kasi yung nasa ano, wala kasi yung nasa bote, kaya ito na nakita ko, no, nandun sa counter nakasabit, so kinuha ko. Dalawa. Sarap dito pagpulutan. Saka bumili ako ng Snickers chocolate. So kainin ko lang to dito, lagay ko lang sa ref. Lagay ko lang sa ref yan. Saka, ay, may chicharon pa pala, chicharon. Tatlo, apat pala chicharon bumili ko guys. Saka, bumili ako nitong ang dami. Papasalubong na to guys. So, inano ko na, no. So, hindi kasi nakakaumay pag ganito to, four, six, eight. Walong piraso, no. Hindi ko kasi ma-convert yung pera nila kung magkano to eh. So, ilan ba to? Ferrero two hundred forty-five. Hindi ko alam kung anong currency nila dito. Nakalimutan ko. Pero ang nabayaran ko sa dollars is uh, nasa seventy-six dollars lahat. Ito. Anim. Bumili ako anim, no. Anim na ganito. So, dandahanin ko na guys kasi mahirap. Mauubos yung sahod natin pag namili tayo ng bigla, no. So, ito. At saka itong isang ganito. Mura lang to guys. Nasa, di sa umabot ng ten dollars, no. Hindi umabot ng ten dollars. Dito sa Cozumel, Mexico. Marami talagang bumibili dyan sa mall na yan. Kasi malapit lang sa support. Kaya lahat ng crew, no, kahit uh, isang oras lang, kayang-kaya naman takbuhin pupunta doon para lang mamili. Tapos bumili din pala ako ng ano. Bumili ako ng sabon ko. Ayan, para may sabon ako panlaba sa ano ko. Kasi ayaw kong gamitin yung sabon namin sa laundry kasi matapang, no, yung mga damit, damit mo pag naglaba ka doon. Ang bilis mag ano, ang bilis mag uh, mag-fade yung kulay. Kaya chemicals kasi, so bumili ako ng sarili kong detergent. So yun lang guys, thank you very much. Have a nice day everyone. Thank you sa mga nag-share, sa mga nagko-comment, sa laging nakasupport sa ating walang kwenta vlog, no. Hindi walang kwenta, may kwenta naman to. Para sa akin, ewan ko lang sa inyo, no. Pero thank you, thank you sa mga nagsusupport guys. Maraming maraming salamat. Have a nice day everyone guys. Bye bye.